Inaasahang dagsaan muli sa lungsod ng Baguio ang mga turista sa pagdiriwang ng Panagbenga Festival. Kaya ang mga sasakyang aakyat sa lungsod, maigting natututukan ng Land Transportation Office. Target nila ang pagsawata sa mga kolorum at mga hindi rehistradong mga sasakyan. Yun lang, limitado ang bilang ng kanilang mga enforcer.
Malaking impact yung bilang ng personnel. Malaking bi- ah, impact yung bilang ng personnel. Ano? Pero kahit papaano naman, yung effort ng opisina namin since last year, tuloy-tuloy yung operation namin kahit sa gabi.
Dahil dito, bumuo ng task force ang L T O, L T F R B at Baguio City Police Office para matutukan ang pagsawata sa mga ito.
The mayor has directed us actually, and uh, with the discussion na uh, nangyari kanina is uh, we have to involve yung agencies, and uh, this uh, Anti-Colorum Task Force will comprise multi-agency para make sure that uh, the different uh, operation will be in the uh, legal bounds.
Pero paglilinaw ng L T O at L T F R B, mga kawani pa rin nila ang magtitiket sa mga paglabag sa prangkisa ng mga pampublikong sasakyan, mga kolorum at mga hindi rehistradong mga sasakyan.
Magiging ah, force multiplier namin sila, yung ah, kapulisan natin, kasi nga limited ang ah, personnel complement ni L T O. Ilinilimit, ah, limited ang pwede na nilang enforce. So amin yon sa L T O, sa L T F R B.
We want to assure you that uh, this task force will sustain na hanggang may kolorum dito sa Baguio, may operation na nangyayari.
Maliban sa ito'y ilegal, dumadaing din sa L T O ang ilang rehistradong tourism transport services na nawawala ng kita dahil sa mga kolorum.
Pag may prangkisa sana, like ng mga tourists, may mga P U Vs na for hires natin, meron po silang passengers insurance. Eh, wala po yun, yung private vehicle po, wala po silang ganun. So, kawawa naman po yung mga ano natin, yung mga pasaheros natin nagbabayad na maayos.
Pero ang ilang mananakay, walang magawa kung minsan kundi patusin ang mga kolorum.
Kung no choice, sasakay. Kasi sila lang naman yung may offer. Kung, kasi punuan naman yung ano, yung regular. Kaya minsan hindi rin mapigilang magkolorum.
Magsasagawa pa ang mga ahensya ng serye ng pagpupulong para repasuhin ang kanilang aksyon sa kanilang mas epektibong pagpapatupad ng batas trapiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.